What's up guys? Happy New Year! Ayan, so so ngayon nandito kami sa S L E X. Papunta kami sa Tagaytay. Ayan, so after many many years, ngayon lang ulit magkakaroon ng reunion sa side ni Mama. Marami namang pupunta. At saka maganda nun ngayong January. Sana swertehin kami. Kasi merong malupit na merong malupit na ipaparapol yung pinsan ko, si Kuya Emy.
Raffle.
Mamaya malalaman nyo guys, baka kasi makusog eh. <laughs> Malalaman nyo kung ano yung ipaparapol niya. Kaya panoorin nyo lang tong video na to, napakalupit talaga nito. Ito na siguro yung best New Year ever.
Best raffle ever.
Best raffle ever.
<laughs>
<laughs> Sana manalo kami sa raffle na yun guys, grabe. Mamaya abangan nyo. Kita-kits sa Tagaytay.
Bye.
Kami ang Manangan Family. Simple lang ang aming pamilya. Sa normal na mga araw, abala kami sa pagdalo sa mga pagsamba, pagtupad ng aming church duties, pati ang aming mga anak. Nung pinanganak ang panganay ko, naisip ko mag-video para may babalikan. Taong twenty twenty-one, pinagpahinga na ng Diyos ang papa namin. Kaya lalo akong na-inspire na i-vlog lahat ng mga family adventures namin. Ito si Dayan, Ten, Jackson, May, Lola Nancy, Megumi, ang fraternal twins na si J J at Sai, si Rin, Sandra, Sander, Joy, at ako. Kasani lang po. Tara, samahan niyo kami sa aming mga adventures. Let's create happy memories.
Dito kami sa Nasugbu Highway. Tama, di ba? Yun oh. Maganda rito, hindi crowded. Ganda ng view dun oh.
Pwede makatalo ng hunter dyan eh.
Silipin natin, dali. Uy, don't jump. Wow. Nice view.
Sila. Look at the view.
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away. We were golden, turning blue. I thought you could see it too. Through our hands it slipped away. We were never here to stay. We were so wild and free. We were just kids in love. I gave you the best of me. And all I was
Nandito na sila.
Hi, Megu.
Hello.
Smile.
Nauntog yan eh nung December thirty-one dito.
<laughs>
<laughs>
Wala na. Asan bukol? Saan bukol?
Saan turo?
Ayun yung bukol. Saan kilikili?
Doon.
Ay, kilikili na.
Papa!
Ah, si Papa? Asan si Papa mo?
Papa ay. Ayun o.
Yun.
Papa, si Mama yung managnet.
Saan si Mama? Yun.
Ayun. Si Lola. Si Lola Nancy.
Nandun na pumasok. Saan si Tita Joy?
Ay. Ayun. Tito Sunny.
Kiss Tito Sunny. Kiss.
Kiss Tito Sunny. Kiss.
<laughs> Paano galit?
Guys, one month na lang po.
Hmm.
Pa Ay, galit! Ay, galit si Megu.
<laughs>
Ayoko!
Paano smile?
Na lang.
Psst. Megu, paano smile?
Japan, Japan!
Yan ang kanilang lobby. And then parking. Yun. Tapos may basketball court doon. And may malaking playground doon ng mga bata. Pwede rin na matanda. Yan. So ito ang Piña Colina. Di ba, Sai? Ang tawag dito, Sai?
What I forgot?
Piña
Piña Colina.
Colina.
Welcome to Piña Colina!
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it.
I want a big one.
Alin, lollipop? Mamaya na, lollipop na kayo kanina. Game na ulit?
Yeah. Yeah, man.
Ha? twenty-four hours.
two, three, go! Sander Ninja Warrior. Mm. Galing ah. Oops, sige, tuloy. Go, go, go. Rin, let's go. Ayan na si Sander Ninja Warrior.
Ano ba yan? Kaya mo naman?
Go, go, go.
Scared? Ay.
Ayan na, ayan na.
Carry me, man.
Ayan na, ayan na.
Gusto ko lollipop.
Dali.
Eh, hindi mo naman natapos eh. Ganyan o, tingnan mo si Kuya Sander oh.
Go. Sander Ninja Warrior.
Oh,
Mahulog ang puso.
Ang galing. Up. Go. Go. Kaya mo yan. Nice one.
Go!
Good job!
Champion! fifty-five seconds.
fifty-five.
Galing.
Guys, high score.
Hindi nga ako makaabot sa pangatlo eh.
Uy, ang lakas mo!
O ano?
Never tell my strength that I'm
Uy, ang lakas ko naman.
Yan ang athletic build.
Yan ang ano, athletic ko.
Kuya, ganyan ang athletic build. Huwag mong gagayahin yung build ko ngayon.
That's true.
Dad build.
The mesa. I don't know. I can still make it.
Hindi ah. Hindi ka nag-give up ah.
I'm not giving up.
Siya. Nakarating na sa akin ng balita na mayroon siyang plano. At sa birthday daw niya, magpapa-raffle siya ng lupa.
Ooh.
Wow naman! Wow!
Dahil ang pumasok sa isip ko agad nun, no, maganda ang kalooban niya.
Hindi.
Dahil sa dami ng lupa niya, ibabahagi niya sa atin.
Konti lang. Konti lang.
O ngayon, ang hindi ko lang natatandaan no, kung anong ibig niya sabihin ng iraraffle sa, sa atin ba lahat. Ngayon, sumapit yung birthday niya nung sixty-five nung nakaraan, hindi natuloy dahil ang sabi niya, ah, merong mga ibang tao. Kailangan yung tayo-tayo lang talagang pamilya. Ang lahi natin, ang angkan natin. Yan, no? O, so, narito ngayon ang angkan. Hindi naman pwedeng pa ang pagbunot ay para sa lahat. Hindi kayo kasali. Ang bubunot ay ang matatanda sa angkan. At kaming magkakapatid yon.
Yun.
Hindi lang kasama si Baby dahil nasa home care siya. Hindi rin kasama si Dolly dahil nasa States.
Ako na po kay Tita Dolly.
Ha?
Ako na po.
Kami lang lima ang bubunot. Ngayon, ang sino man makabunot, o yung limang makakabunot, meron tayong kondisyon, merong tuntunin.
Yung kaya isa.
Yung bawa, makuku- makakarating sa inyong lupa, kung ano mang bahagi ninyo, hindi pwedeng ibenta sa ibang tao, sa labas. Kung gusto nyo, ibigay nyo sa, sa, doon sa mga kasama nyo bumunot, o kaya ibigay nyo sa mga kung sino man, ma, o, at hindi rin pwedeng, ano ba yung sa Hindi pwede.
Isang la.
Nalimutan ko. Ano hindi pwede?
Ano, hindi pwede, pwedeng ipamigay sa kasama natin.
Sa kamag-anak.
Sa ibang tao. Sa ibang tao.
Hindi pwede sa ibang tao.
Sa mga anak.
Pero sa anak, sa kay, kahit sino rito, pwede.
Alam mo, ibigay natin yun. Malaking katangahan yun. Bibigay mo sa ibang tao, di ba?
Ngayon, hindi rin pwedeng ipagbili sa ibang tao kung gusto mo magpera. Dito sa mga kasama pa rin natin ibebenta yun.
Kung ibib, pagbibili o bibigay sa kamag-anak.
Kamag-anak.
Klaro po, klaro.
Klaro yun, ha? O ngayon,
Pagka po binenta, itatakwil na sa pamilya.
wala, walang ano, wala pang titulo ito. Pati titulo, siya magpapatitulo. Pero mayroon na raw tax declaration. Nag, nabayad, siguro may bayad na, pero pagka nahati-hati yun, siyempre may kanya-kanya tayo babayaran.
Ngayon, ang isa pang kondisyon, in three years time, dapat mapatayuan ninyo kahit na barong-barong o ano, yung mapagpapahingan. Kung minsan, halimbawa, ang isa sa ako ay nagpatayo ng isang bungalow. Sino man sa mga inyo oh, pupunta doon sa gagamitin yung gusto magbakasyon o gustong mag-excursion kung ano man, papasyalan pwede.
Ah.
Pero lahat tayo dapat meron ng nakatayo. Kung barong-barong ang kaya, mga kawayan ng gamit o pawid, pwede rin.
Lahat pwede.
Pwede. Ngayon, kung nakatenga pa rin nakatenga.
Ano ko walang pera ipapatayo? Walang pera.
Meron yan, oo.
Oo, anong wala kami pera. Wala kami pera ipapatayo.
Nasa ano yun, ah?
Kahit bakod muna. Bakod.
Ang lupa ay nasa Cavinti, Cavinti ba yun?
Cavinti, Cavinti.
Cavinti, Laguna.
Cavinti, Laguna.
Marami N P A dyan ah.
Ngayon, ang bubunot, lima.
Lima.
Ang, ang pabubunot, yung first price ay one thousand square meter.
Uy, grabe, ang laki.
Yung pangalawa, seven hundred square meter.
Ang laki.
Yung tatlong huli, tig for five square meters.
five hundred.
five hundred.
Ay, five hundred.
<laughs>
Meters.
Bahay lang po ng aso yun ah.
Ngayon, kung ano man yung mabunot, halimbawa ng isang, halimbawa ako nakabunot ng one thousand, siguro meron akong bibigyan ng uh, kapiraso noon.
Bigay mo na sa
At saka ang lugar daw, yung pwesto ng lupa na yun, magkakatabi.
Yun. Magkakapit bahay po.
Magkakatabi tayo. Yun. Kaya darating ang panahon na mawala na kami matatanda, yung mga sumunod na lahi, yung halimbawa, lahi ni Bongbong, mga pinsan-pinsan, mga matatanda na yung pinsan na yan eh. Si, si Idol, pinsan ba yun? Pinsan, oh. Kayong mga miyang anak, sana manatili yung, yung bonding, yung samahan.
Hmm. Opo.
At saka kung sino yung maunlad sa, sa ano ninyo, katulad ni Amy.
Hindi naman.
Pwede.
Mayabang lang.
Magbibigay dun sa mga hindi ka ano, hindi ka anong maunlad. Pero ano naman tayo eh, naniniwala naman tayo na pagpapalain tayo ng Diyos. Kasi lahat tayo ay Iglesia ni Cristo, di ba?
Opo. Amen. Amen.
Ano?
O di
Oo, mama.
Ngayon, eh,
Binobola na po.
bali yan. Ito po ang aming Sia Bautista Clan. Yan. Yan po silang magkakapatid.
Ano ba ito bunot?
Si Nancy, si Tito Boy, si Ai.
Ikaw ba, Bong? Ang bubunot, Bong? Sa akin ang matira.
Pwede naman po. Itong aming mga pinsan. Ayan, mga pinsan. Ang aking mga pamangkin. Apo ko na yan, bale.
Meron five hundred square meter po.
Ha?
Nabuksan na ni Mama!
Yung seven hundred, sino?
Para sa kanya talaga, siya na yung huli.
Ay, nakabunot ka na?
Oo, oh, five hundred.
five hundred. Sino pa?
Ano kayo five hundred?
Ano layo-layo?
seven hundred.
Bakit ang bilis nyo bumunot? Hindi ko na video.
Practice,
Ulit, ulit. Practice pa lang. Practice. Mali, mali. Ulit, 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 ulit. Ulit, ulit, ulit.
Dalawang panganay napunta yung malalaki.
Hindi ko po na video. Hindi ko na video. Ay, ay, ano po nabunot nyo, ay?
Pwede pagdugtungin.
Ano po nabunot nyo, ay?
Siyempre, mataas.
one thousand. one thousand square meter. Si auntie po, si auntie. five hundred.
Tatlo, tigpa five hundred.
five hundred. Si mama, five hundred.
seven hundred yung isa.
five hundred.
Tita Chit, seven hundred. Yun.
Iniwan eh, no? Iniwan yung
Eh, ito sa Ate Chita, sa kanya rin ang baksak niyan eh.
Hindi.
Hindi nga, pinamigay nga eh. Pinamigay, pinamigay nga ni Emmy eh. Sa'yo, seven hundred sa'yo eh.
Ang Cavinti Laguna ay katumbas ng Tagaytay ng Cavite at ng Sampaloc ng Rizal.
Mm.
Kasi ang, ang pinakabagyo ng Rizal, Tanay, yung Sampaloc, K M ninety, na boundary ng Quezon. Ang pinakabagyo ng Cavite, ito ang Tagaytay.
Mm.
Ang pinaka malamig ng Laguna, yung Cavite at Luisiana.
Oh.
Malapit sa Caliraya yung kung narinig mo na. Yung Caliraya Lake.
Opo. Overlooking po siya, overlooking.
Overlooking.
Uy, ganda.
Lumban yan, sunod-sunod yan. Hanggang sa makarating ka ng Magdalena, ganyan. Magkakasunod yan eh.
Kaya kumbaga, hindi siya mahuhuli dito sa Tagaytay. Kasi bawat probinsya parang meron silang pinipili na, na malamig na area nila eh. Parang itong Cavite, ito ang Tagaytay.
Salamat sa tatay mo. Napakabuti ng tatay mo.
Ah, titiyakin ko tabi ng highway. Kasi tabi ng highway ito lupa eh. Tabi ng highway.
Ah, along, along the highway ba?
Oo, pero siyempre pag hinati mo yan, magkakaroon ng gagawin ko ng kalsada para sa loob.
five hundred.
Ibig sabihin,
Lupit, gagawan pa ng kalsada nito.
may kalsadang gano'n. Corner yun, corner, may corner yun. Kanina nga yung corner na yun.
Kuya Idol, congrats. Meron tayong five hundred square meter.
Mga panganay.
Sigurado yan.
Pal palupitan ng pinsan. Meron ba kayong pinsan na namimigay ng lupa? one thousand square meter, five hundred, seven hundred. Kung meron kayong ganyang pinsan, ilabas nyo kasi kami meron. Mm. Yun, si Kuya Emy, ang pinakamalupit na pinsan sa buong mundo. Namigay ng lote.
seven hundred saan ko mamana?
Kevin, eh, matanda na rin yun.
Kuya Emy, salamat po.
Mga pamangkin na lang yun.
Napakabuti po ng inyong kalooban po. Ate Jo, thank you po. Thank you po.
Ito ba yung ano?
B B M eh.
Para po kayong namigay ng candy.
Land bank.
Yan ang dapat manahin mo sa ano. Huli mo galing ano, inject. Ganyan.
Matindi po yan si Kuya Emy. Ha? Ayan. Naiyak.
Tsaka ituturo din niya sa mga anak niyo. Para
Ma, ba't ka naiyak? Ha?
five hundred.
Ha? Kasi five hundred lang.
Nawala na tayo, nawala na yung matatanda.
Para ka naman bago ng bago sa nanay mo eh. Matuwa, malingkot, eh, umiiyak.
six hundred na daw.
Ha?
six hundred na.
I-record mo para hindi na mabago.
Paano po? Paano po?
Yung, di ba one thousand yung kay Ai?
one thousand ko,
Bibigay daw siya ng tigo one hundred.
Ay, grabe.
Para hindi na mabago kasi hindi ang gagawin ko plano.
Salamat po.
Okay.
Malay, malay mo, ibigay pa.
So, ano? Ano itatayo natin?
Compound siya, compound.
Manangan FamVentures Campsite.
Kuya Emy. Kuya Emy, ano yung papangalan natin sa compound?
Eh,
Bautista compound.
Okay lang din sa akin. Kasi yun ang pinanggalingan natin kay Lola eh. Kay Lola eh.
Casa Bautista.
Oo, Bautista.
Compound talaga. Magkakadikit yun. Wait lang.
Tabi, magkakatabi yung
Isang lote lang yun na pinati-hati yun.
Casa Bautista. Yun.
Sinubdivide yun.
Kasi ang talagang pinanggalingan ng ano natin eh. Kaya tayo naging hinirang kay Lola eh.
Isa sa hindi ko malilimutan sa gabing ito ay nung nalaman ko ang napakagandang history ng aming angkan.
Nung marinig ko ito, totoong tumindig ang balahibo ko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkagalak. Sa isang bagay na ni sa panaginip ay hindi ko inaasahan.
Tapos
Si Lola unang naging iglesia sa, sa ating angkan. Si Lola ang unang naging nadoktrinahan ng Catholic.
Intindi pala, Ka Felix nagdoktrina po.
Kapatid. Kapatid. Iglesia.
Saka para hindi mawala yung bonding hanggang sa kabataan.
Si Ka Felix po mismo nagdoktrina.
Oh, sa kwento ni Lola.
Lupit pala.
Kasi la, lagi namin nakakasama ni
Oo, na, nineteen thirty-five nga nabautismuhan yun eh.
Hmm.
twenty-three anyos pa lang ganun.
Lahat ng religion, pinasok daw nila.
Eh, nineteen twelve pinanganak ng nanay. nineteen fourteen nang tunatayo ang iglesia dito sa Pilipinas.
Lupit.
Eh, nang mabautismuhan daw siya, nineteen years old yata siya eh.
Sugo pala yung ano natin.
Eh, ba't magkaiba tayo?
nineteen nineteen daw siya.
Mag-away pa kayo niyan.
Hindi ako, alam ko na, nineteen thirty-five siya nabautismuhan eh.
Sino mas malinaw ang memorya?
Hindi ka nag-asawa eh.
Edit mo na lang
thirty-five minus
What's up,
twenty-three ang edad niya.
Hindi, sila lang pwede mag-post.
Eh, kasi ako, nung elementary ako, lagi kami nag-uusap ng lola mo eh. Kung kami daw magkasama sa bahay eh, tatanong ko ng vocabulary word yun, mga talasalitaan. Ano ibig sabihin ng ganyan, ng ganito.
Kabilang tayo si tinawag, pero pangunahin ang kasangkapan, si Lola Miguela.
Lola Miguela.
Dahil hindi pumapayag si Lola noon na matulog kami nang hindi nananalangin.
Hmm.
Hindi pumapayag.
Ating matriarka.
Kailangan bago matulog, mananalangin.
Ma- matriarka.
Sinasaksak yan, ha?
Pag lalaki kasi patriarch, di ba? Pag babae, matriarch.
Si Bongbong, inabot niya na.
Oo, inabot na nila Idol.
Si Idol.
Mananalangin na si Bongbong.
Bantay kami sa ospital.
Siya ang aming lola, si Lola Miguela Bautista. Pinanganak siya noong May eight, nineteen twelve, bago pa man maitatag ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Pumanaw naman siya noong July five, taong dalawang libo. Kami ang unang henerasyon ng mga apo ni Lola. Salamat po Lola dahil hanggang ngayon sa aming mga anak, taglay pa rin namin ang pananampalatayang iniwan mo na tinaglay mo po mula sa kapatid na Felix Y. Manalo.
Good morning guys. Uh, papaaraw lang kami. Ito sila oh.
Papa, sa monkey bars.
Woo! Yun sila oh. Oh, nakakabangon na. Nilagnat kasi siya kagabi. So, hindi kami nakapaggala nung gabi.
Subscribe!
Hindi kami nakapag-ikot dito. Wala, dito lang kami. So, at least ngayon okay na siya. Ito naman, si
Hit that like and subscribe button!
oh. <laughs> Si Ninja Boy. Morning po. Apo. Doon oh. Yun.
Kain na. <laughs> Nakaano ba yan?
Opo.
Naka-on pala eh.
Nanonood po ba kayo ng mga vlog namin? Hindi.
Ah, ganun?
Panoorin niyo po.
Ah, sige.
Good morning po.
Morning po.
Boss. Morning, boss.
Mister Leon. Good morning daw, Leon. Sasabihin mo. Tanda ka naman.
<laughs> Ito ay aking apo.
Apo. Apo ka na.
Dahil ito, pamangkin ko. Si Daniel. <laughs> Kaya ako ay lolo.
May apo ka na agad.
Oo. Nagkaapo sa ibang ano, hindi sa anak. Wow! Sobrang lamig! <laughs> Woo! <laughs>
Let's win! My shorts! My shorts!